Hi guys! So for today's video ay marami tayong stocks ng FITBAR. Kaya samahan niyo akong mamigay ng mga FITBAR doon sa pinagjajagingan ko sa Pasture of Heaven sa Sala Highway. So ayan, nilagay ko siya sa string bag para mas madaling dalhin. So tara, let's go! At kasama ko rin pala si nanay, at siya ang videographer ko. So nandito na kami sa pasture at 1 kilometer away lang naman to mula sa amin. At itong una nating mabibigyan, kilala ko pala to, si CJ.
Hello, CJ! Thank you so much! Hello, sir!
Thank you.
Thank you so much. Baka ako'y mamayat dito. Thank you.
Ano masasabi mo? Masarap?
Thank you po!
Masarap ba?
Opo!
<laughs>